Magandang araw sa inyo mga amigo dyan. Ito yung sandali na nangunguha kami ng uway o tawag natin dito ay rattan. Mahirap siyang kunin dahil ang rattan ay mahaba tapos gumagapang siya papunta sa ibabaw ng kahoy. Hanggang sa kung itong mga dahon niya na nakikita natin ay kumakapit siya na yan. Meron niyang mga tinik na yung tinik niya ay pababa mula dun sa direksyon ng pinupuntahan ng dahon. Ito ay mga rattan ay isang uri ng palm daw sabi nila. At yung dulo naman ng dahon ay parang siyang patpat na lang ang natitira, wala na yung talagang dahon. At doon ay ito yung mga ginagamit ng rattan para sila ay makaakyat hanggang sa kadulu-duluhan ng puno. Kung yung puno ay talagang matataas dito sa gubat, kagaya ng mga lawaan at iba pang mga kahoy na talagang matataas. Yung rattan naman ay talagang tumutubo yan hanggang sa kung saan siya kaya makaakyat. Ito yung dulo, no? Wala siyang masyadong dahon na hanggang sa dito. Ayan. Mas marami siyang mga tinik dun hanggang sa dulo ng kanyang dahon.